Ni hao! Ako si Teacher Hope, isang Montessori teacher dito sa China, and for today, I am on a quick weekend holiday. Saan kaya ang gala ko for today's video? Come join me! Napag-isipan kong bisitahin ang Filipino couple friend ko sa SanShui. SanShui is like one hour bus ride from my place. Pero para maiba naman, ay nag-take ako ng high-speed train. Nagdidi pala ako papunta sa railway station pero later na-discover ko rin na pwede ding mag-subway.
So, hi guys, I'm already in Fushan West Railway Station. Mga fifteen kilometers siya from my place. So, dito na ako nag-book ng ticket kasi hindi ko sure kung maabutan ko yung train. Though, alam ko na yung mga schedules ng train. So, luckily, may marunong mag-English na staff. So, nagtanong lang ako paano. It, it was very easy. Sinulat ko yung, eto, <laughs> sinulat ko yung carriage number ko.
Nung dumaan ang bag ko sa scanning machine ay pinahold kasi meron akong dalang tumbler na may lamang tubig.
So, kailangan ko siyang inumin sa harap nila. May nakita akong reception. So, magtatanong ako. C seven nine one five? What gate?
This is your train.
Yeah, yeah.
Okay.
I can see it there, but I don't know twelve fifteen B.
Uh, you want to go uh take this train?
Yeah, that's my train.
Okay, let me see.
Oh, thank you.
Wait a minute. This train is uh, is uh, is is you want to take?
Ah, go up? Ah, should I go up?
Uh, no. Uh, wait. Uh, uh ten, twelve, twelve minutes.
twelve minutes. Okay.
Yeah, yeah, yeah.
Your English is good.
Really?
<laughs> Nah, but not every day you can speak to foreigner.
Oh. Oh, okay.
But your English is good.
First good deed for the day, appreciate someone's effort. Dahil mataas-taas pang waiting time ko, eh kinausap ko na lang muna ito si ate attendant. Maganda din kasi ma-appreciate mo ang pag-i-English nila.
Check ko daw kung napasok ba. Kasi panay yung refund ng um, booking ko. Hopefully na okay. Kung hindi, hintay naman ako ng another thirty minutes. Okay naman kasi hindi naman ako nagmamadali. Wala akong hinahabol na oras. Gutom lang pero alam kong may niluluto si ate. Grabe, ang laki ng subway nila. Hindi pa to main ano ha. Ah, hindi subway. Talaga ng train station. Okay, stop one, two, three,
Aliw na aliw ako sa batang kasabay ko kasi kumakanta siya ng English song, isinasabayan ko, nanggigigil siya tuloy. Ako lang ba? Pero may certain satisfaction sa akin ang sumakay ng high-speed train. Last akong sumakay, ay nandito sila nanay at tatay nung May. Meron ding mga attendant na nanatili sa kalinisan ng tren, kaya nga malinis at mabango ito. Ayan, ang lalim ng iniisip kung bakit pinabayad ako ng eight hundred for one year visa ko. Pero kidding aside, marami akong pinapasalamat sa nakaraang isang taon ko dito sa China. Yes, nag-grant po ang one year work visa ko. Pahirapan na kasi kayon ang kumuha ng visa dito sa China, especially sa mga non-native speaker kagaya natin. Pero ano man mangyari, laban Japan!
Here, napag-isipan ko mag... Wala lang. Gusto ko i-enjoy ang day. It's so fine. So nice. It's cloudy. Good choice na nag-holiday ako today.
Thank you Ate Mayet at Kuya Rolando sa pag-ampun sa akin over the weekend. Enjoy na enjoy ko talaga ang pagstay ko sa SanShui. Binigyan din pala ako ni Ate Mayet ng mga damit na hindi niya na sinusuot. Of course, for the grab ang person. Birthday din pala ng tatay ko kaya nilubos-lubos ko na ang bakasyon na ito. It virtually ay nakasama ko sila sa special day ng tatay ko. Happy birthday, tatay! Pretty pretty lang ang Disney Princess. Thank you Ate Mayet at Ate Annalisa sa konting patong eats na may konting tagay.